Ikaw na. Ikaw na.
Ayan.
Ayoko.
Magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon sa Bicol. Titingnan po natin ang paggawa ng sinamay. Magandang ano po, umaga po.
Magandang umaga rin po.
Oo. Ako po si Korina Sanchez. Ang liwanag ng buhay, pag-asa ng bayan. Ay, ilang taon na po kayo nagtatrabaho po na ganyan, gumagawa po ng ganyan?
Mga 40 years.
40 years. Ang murang sinamay dito, mga girl. Kapag gumawa tayo ng national costume, 80,000 lang daw, 10 yards. O, di ba?
80,000 talaga.
Oo, di ba?
Dai ki mabakal.
Oo. Ay, may bakal daw. Ihahampas daw sa akin ng bakal. Napibi ko na sila. Oo, oo. Okay lang po ba kayo sa buhay nyo ngayon?
Ano po?
Okay lang po ba kayo sa buhay nyo ngayon?
Oh, mayaman na.
Nagse-sex pa rin po ba kayo ni...
Gano'n po kadaling
Ang ganda-ganda niya sa gabi, nag-aano yan eh, impersonator, yung sa ano, sa Manila.
Oo. Tatay, may tanong pa po ako.
Ano po?
Naglalabing-labing ba ba kayo ni Lola?
Ay, madalas.
Ah, madalas.
Madalas pa.
Totoo ba mga Bicolano yan, no? Mahilig sa labing-labing? <laughs> Oo. At napatunayan ko yan talaga. Masarap ang mga Bicolano kagabi. Hinabol-habol ako sa eskwelahan kagabi. Ng taga. <laughs> Ay, sige po ha. Magandang umaga ho ulit. Tay, alis na po kami, Tay.
Wag muna.
Salamat po, Tay. <laughs>